Yo, what's up, man? NirvanaMB na naman nga pala to, ang reviewer na walang tira, men. Kilala nyo na walang iba kundi ako lang yun. At kung di ka pa nakasubscribe, men, baka naman pwede mong i-click yung subscribe button dyan sa Gedli para at least, men, updated ka sa mga ilalabas natin mga reaction video katulad nito, men. Ito, another rap battle dito sa Pinas Astig na event ng Mighty Mhot versus M-Zhayt. So ito rin isa sa mga inaabangan ko. At hindi pa natin to napanood ngayon pa lang at nagkaroon tayo ng oras. Instead na panoorin ko lang sa phone, gawa na natin ang reaction video.
Ang pag-angasan. Nag-coin toss, of course, kami at nanalo si Mhot. Pinili na mauna. Of course, si M-Zhayt, tatlong round ang laban, 2 minuto.
Check, check.
Unang banat, Mhot, let's
Let's go.
Game, game!
go!
Uy, si M-Zhayt nasa Mighty. Kaso di ka bagay, iho. Pucha, bakit ka nandito? Eh, una sa lahat, hindi ka naman naninigarilyo. Ano, magpapakyut na naman sa video hanggang dito, bit-bit mo pa? Magpapakyut gamit sigarilyo? Ano yan, hit-hit buga? Kaya pala nakakaanoy, lalo na kung usapang battle. Oo, mas nauna ka sa akin, boy, pero tawagin mo akong master. Kasi sa FlipTop, mas nauna akong mag-champion sa'yo, hoy, na-inspire ka lang din after. Oo, sa akin galing yung apoy, nang hiram ka lang ng lighter. Pero
Ganda, no? Nang hiram ka lang ng apoy, sa akin galing yung lighter. Baka nga hindi mo pa sinoli.
ako pa rin yung mas pangmasa, kasi di nila trip yung tono mo. Ang pangit mo raw sa panlasa, parang nagsinde sa posporo. Ano, di pa natauhan? Tignan nyo, kinilabutan. Kasi di niya yan
Maganda kagad yung mga references dito ni ano ah. Props kay Mhot yun kasi parang yung mga reference niya so far talagang parang inline dun sa Mighty or dun sa cigarette references.
malilimutan. Ginamit ko lighter at posporo, paalala lang sa nasunugan.
Oo nga pala, no?
Halatado na ng gigil kasi nga kaibigan ko rin to. Pero di ako nagpapigil, bawat suntok diniin ko. Puro punchline, walang filter. Kada hit na rinig mo, pasensya na kung walang filter. Kaya nga walang peace yung bibig ko. Pero kahit di ko na itodo yung sapak, masasabi pa rin binigyan. Parang yosi pag hinihipak, talaga manliliit yan. Di ko na kailangang sumagad, di rin naman didikit yan. Parang upos, talsik agad kahit pitik-pitik lang.
Upos ng sigarilyo pag inaano na ano, kailangan mo pitikin kasi hahaba yung ano.
Kaya sigurado na abo, tinapak-tapakan pa yung lit. Limitado man yung script at may mga temang nirestrict. Oo, puro cigarette yung scheme, alam nyo na sinong masik at masasabi nyong I smoked him kahit sa'yo silang nagstick. Kaya sorry mate, kung yung usok hanggang ender ko appropriate.
Woo.
Alam kong ayaw mo sa second hand smoke, baka mag-choke, di maka-operate. Kaya kayo na bahala mag-adjust
Wait! Second hand smoke, men. Ipipredict ko lang ha. Second hand serenade. Men. Pag totoo yun, men. Feeling ko yun yun eh. Men. Magkakaroon ng concert dito sa Malaysia ang Second Hand Serenade. At pupunta tayo dun, men. Magiging emo tayo for a day. Feeling ko, men. Baka medyo OA lang ako, men.
kasi ayoko ring itolerate. Sakto, baba na siya ng round 1, pwede na kayo lumabas para mag-yosi break.
<laughs> Oo nga, men. Nagano lang ako. Nag-imagine lang ako. Pwede mo rin kasing Second Hand Serenade.
Yeah, game, game, game!
Okay, ano, sobrang ano nung bara ni ano, or yung round 1 ni Mhot, sobrang siksik. Walang oras kasi dito pero compact siya at pakinggan natin, men, round 1 ni M-Zhayt.
Yossi break, tolerate, operate. Ang aga mo mag-celebrate. Pwes kapag ako nagpa-smoke, kahit hindi ka mag-choke, sigurado mag-e-elevate. Dinamay pa yung nasunugan. Eh, ang tagal-tagal na nun. Ang stupid mo naman. At least ako, nakabawi at nakabangon na. Ikaw, susunugin ko pa lang. Anong di ako naninigarilyo? Hindi nga. At least naimbita. Eh kung ibalot kita sa banig, tapos sindihan kita. Hit-hit buga, hit-hit buga. Wala kang nalalaman. Pwes ngayon, harap-harapan, mararanasan na ma-shotgun. Ano? Mighty, silang game? Kamusta, Tomas? Mukhang dapat dati pa to nangyari ah. Kaso lang, ang daming pakulo niyan. Kesyo busy daw at maraming gigs. O baka naubusan lang ng pinaghugutan. Habang kami babad sa bars, parang galing ng kulungan. Buti na lang may Mighty yung manok nyo, tumapang lang nung pinausukan. Ako, di ako masyado mapili sa kalaban. Basta hindi bobot may dating. Ito, puro big names lang nilalabanan, nakadepende yan sa fame. Hindi na uubra palusot mong tangan at mga segue mo na lame. Singsing mo nga, hindi tunay. Paano ka naging married to the game?
Atras abante lang hiya.
Sing-sing mo nga hindi tunay. Wait lang. Dun sa PSP ba yun, men? Alam ko hindi pa nabibigay yung championship ring nun eh. Hanggang ngayon eh.
Di kita maintindihan. Parang yosing nabasa, pinatuyo, tapos sinindihan. Tutal, pausok pa lang naman, alam kong may mabibitin malamang. Sagot na ng Mighty yung usok, gusto nyo ng alak? May tipsy pa naman. Pero bago yan, para umangat, ikaw ang gagawin kong daanan na para bang runway. Yang biyak mo sa noo, parang uso ng ashtray. Alam kong mangyayari at mangyayari to, tayo ay magdidikdikan din someday. Mas planado pa to sa nakalib ng Saturday, Sunday, <laughs> Holiday, Monday, tapos Tuesday naka-half day. Total mukhang hindi ako nauubusan, bibigyan pa kita. Pagsisisihan nilang isa ka sa kanilang naimbita. Dito sa silang ay masasaksihan na nila ng mata sa mata. Parehong mighty sa pangalan, pero may titingalain at may titimbuang na isa. Time.
Check, check.
Parang bitin yung kay Mhot. Hindi natin alam kung ilang minuto yun. Pero compact yun eh. Pero ito si M-Zhayt. Ah, sige men. Enjoy na lang natin.
Woo! Hindi raw siya maarte sa kalaban. Basta hindi bobo at may dating, yan ang sabi niya sa liriko. Sana sinimplihan mo na lang para di kami nalilito. Kasi sa madaling salita, ayaw mo kalaban sarili mo. Tapos, ginawa pa akong manok, pinausukan daw kaya tumapang, napunta pa sa sabungan. Pwes huwag kang mag-alala, papausukan ka rin naman. Pagtapos nitong laban, ikaw yung papakuluan bilang manok na talunan. Pero
Papakuluan. Magagawin tinola, manok.
siya si M-Zhayt! Pinaka-cute ng 3GS, yan ang nakakainis niyang pakulo. Kaya kahit mukha siyang masiyahin, nakakainit ng dugo. Sobrang laki pa ng gilagid, grabe na ko po. Pag nakangiti siya ng buo, kitang-kita mo agad yung kalahati ng bungo. Oo, sobrang papansin,
Kalahati ng bungo nung nakangiti.
halatang kulang sa kalinga. Lahat ata gagawin para lang yung amo mahalina. Kaso lang kahit anong gawin na pagpapakyut sa liga, bandang huli si K-Ram pa rin yung ginawang aso ni Enigma. Pero sige, sabihin na nating baby face yung itsura mo pan 12. Kaso mukha ka lang tulongges na madali lang ding maonse. Tangay ng postura yan, parang lampahin tsaka torpe. Sobrang lambot mo nga tignan, mas mukha pang lalaki si Salome. Kaya wala pa ring dating
Ano ba yun? Si Salome Salve ba yun?
Kahit yung mga linya pang garote, yan ang itatak mo sa kukote. Magaling ka nga magbars, di ka naman tinutubuan ng bigote. Pero seryoso, isa na yan sa pinakamatagal. O veteran na yung label. Kaso dami pa rin naaasar sa imahe mong lame, sir. Hindi to baliktaran par, pero sakto haymaker. Kamukha mo si Mahal, kaso ang dami mong hater. Di mo ba pansin kahit anong pakita mo ng galing, parang ayaw kanila manalo? Kasi pinipilit mong kilalanin namin yung mga nakamit mong kampyonato. Pwes para kang yung Philippine Looper na naging demanding na masyado kasi kahit anong layo ng narating, inis pa rin yung mga tao.
Men, parang real talk yun sa totoong career ni M-Zhayt, no? Though naman, men, maraming supporter din si M-Zhayt. Pero yung pagdating nga doon sa mga tao, hindi hati rin, kumbaga. Pero hindi natin madideny, men, naman yung nagawa talaga ni M-Zhayt. Siya yung may, kumbaga, may liga, Motus, tapos nag-champion din siya, tapos nag-dos por dos, men, champion din, men. Grabe to si M-Zhayt din.
Alright, M-Zhayt.
<clears throat> Pinaka-cute ng 3GS na naman. Ines na ines. Tomas, wala nang 3GS. Tapos gilagid na naman sa camera. Inayos na ng Dentalica Dental Clinic. <laughs> Naibanat ko pa dito. Okay lang, gilagid. Yung iba dyan, nakapostiso. Kakayos, hindi, kakakain mo yan na matitigas.
Kakayosin mo yan. Men, madadali ang sponsor. Kakayosin mo yan, tapos bilali, no? Tawa. Tawa rin si ano eh, si Mhot eh.
Anat ko pa dito. Okay lang, gilagid. Yung iba dyan, nakapostiso. Kakayos, hindi, kakakain mo yan na matitigas. Eh ano naman kung baby face? Tamang diet at skincare lang ang puhunan. Hindi porket hip-hop, Tomas, dapat mukha kang pambardagulan. Philippine Looper, sablay, kaya yung banat mo wala rin. Sino ba sa atin yung may lyrics na bukod sa destinasyon, nasa lilingunin ang magagandang tanawin? Pero ito, trivia. Alam nyo ba na lumabas din to sa probinsyano? Sino nakapanood? Tapos, sa bundok yung eksenang idinaos. Saktong-sakto. Gamit na gamit yung pang-hiking niyang sapatos.
Kaso hindi to nagtagal. Tinanggal din siya ng paglaon. Paano ba naman, binaril na't lahat-lahat, bangon pa rin siya ng bangon. Tanginan to, binaril na, hindi mamatay-matay. So pagkalaban mo to, walang killing spree. Puta, hindi siya pwedeng mamatay. Parang mga laban niya sa PS. Oh, issue. Hindi porkit lagi kang bida, matatawag kang gifted. Kasi mapabattle rap o TV, mga bakbakan mo, scripted. Kasi undefeated ang branding. Gago ka ba? Paano nangyari yon? Sa pangalawang finals yun, Sur, tinalo ka niya. Undefeated pero sa FlipTop lang, hindi kasama yung ibang liga. Ang labo, aba? Eh kung kumakasa ka sa amin ni Tipsy nung three-way, may dalawang talo ka na. O di ba? Wala akong talo, wala akong talo. Parang boksingerong takot masuntok, mabilangan. Marami nang nagbago mo't, di nauubra mga pakulumot, baliktaran. Kung para sa'yo ang mga talo sa laban ay kapintasan, kung hindi ka pa nasusugatan, hindi ka pa nakakaranas ng tunay na digmaan.
Alright, Mhot.
Ganda nung ano nun, nung panapos, yung setup bago matapos, men. Gigil na M-Zhayt.
Yo. PSP na naman. Tangay ng angle yan, ang bobo. Eh, di ba lagi kang judge doon, wag mo nga ako niloloko? Kine-question mo, panalo ko na ikaw rin mismo bumoboto. Kitang-kita sa mga video, halos ayoko tanggapin mga panalo. Kasi yung galit, alam kong babalik sa akin imbes sa mga hurado. Kaya kayo ang tunay na scripted, sinet up nyo ko tarantado para masamain ang mga tao. At pagbalik ko nga naman ng FlipTop, may maa-angle kayong bago. Pero speaking of FlipTop, naaalala nyo pa ba nung nagbaliktaran tong tanga? Sabi niya, subukan mong baliktarin yung M-Zhayt, katapusan mo na.
<laughs>
M-Zhayt? Katapusan mo na? Hinanap ko yung baliktaran kaso di ko matansya. Naliligaw ka ata, di ko na alam kung saan banda. Kasi binalibaliktad ko yung katapusan mo na. Alam mo lumabas, puta na mo, san ka? Pero yung M-Zhayt, hindi na para laruin. Baka pumangit pa yung sound, tsaka magalit pa yung crowd. Wag mo na kasi pilit baliktarin. Nakafix na yon sa only one name you can found. <laughs> Oh, there's only one name you can found. Pinilit niya yon for the sake of rhyme. Paano yan pag nawalan ka ng gamit, saan mo hahanapin? Sa lost and find? Kaya ka nababody bag ni Tipsy eh. Tas balak pa ako isunod. Ayoko nga sana pumayag, syempre mainit at kulob. Pero dahil sa inis ko sa'yo, tatanggapin kong malugod. Ako'y papasok din ng body bag para lang gulpihin ka sa loob.
Ang lakas nun! Sabi kasi ni Tipsy, binuksan niya ulit yung body bag. Pinaliwanag niya doon na kasya pa isa, isama mo si Mhot. Tapos dito, men, papasok si Mhot sa loob para bugbugin lang ulit si M-Zhayt, men. Babalik natin ng onti, men.
Siyempre mainit at kulob. Pero dahil sa inis ko sa'yo, tatanggapin kong malugod. Ako'y papasok din ng body bag para lang gulpihin ka sa loob. O aabutin mo sa akin malala. Kaya ngayon palang sorry. At dahil sa mighty ko to nagawa, may pakinabang yung story. Pipicturan ka nila mamaya habang kulata at groggy para gawing bagong babala sa mga kaha ng Yossi. Kaya salamat mga Silanggenyo, mga napadayo, naisip nyo kaming puntahan. Wala na akong ibang hiling pa. Sana sa round 3 niya umulan.
<laughs>
All right, M-Zhayt, round 3.
Wag. You can found na naman. Ang hassle, bro. Di mo ba napanood yung latest battle ko?
Yung puro English.
Dahil last round na, bago umulan, gusto ko sabihin condolence. Kung tingin mo perfect ka, next year, pasit tayo kay Enigma English Conference.
Oh!
Game? Para maranasan mo na sa English, barahin, pektosan at barahin.
<laughs>
O kung gusto mo, promo lang para kahit durog ka, undefeated ka pa rin. Pektosan, English, putang ina mo, Motus.
Woo!
Maglalaban pala kayo ni Tipsy D, no? Ahon na. Kita kayo sa ahon. Sa ahon pa na tiyempo. Sana sa kalagitnaan umakyat si Shaboy tapos halikan kayo pareho. Sana makat yung video kasi sabi ni Kilan. Kasi hindi siya sigurado. Sana sobrang dikit nung laban tapos isa si MP3 sa hurado. Sana bago ka bumanat, umakyat si Serdeo. Nakadora na costume. Tapos biglang maguhubad, magsisindi ng yosi niyang 4 pesos isa. Yung tipong nagkakainitan na, sobrang solid ng laban na umaabot sa sukdulan. Kaso makakancel yung battle kasi pagdating sa round 3, si Enigma at si Keram nagsuntukan. Pero, ito real talk ha. Alam nyo bang hindi naman na dapat talaga undefeated to dati pa? Pasensya na akong na-reveal. Mga tunay lang na hip-hop ang nakakaalam. Talo ka dapat kay Sibyl.
<laughs>
Paano? Dinaya
Kay Sibyl pa talaga natalo, no?
niya. Sabi niya sa FlipTop, pangalan niya, Mhot Brad. Yung kumpare ko tuloy, panay ang wordplay sa M at Hat. Tapos Mhot pala. Pero okay lang, maraming salamat silang genyo. Ito'y maagang regalo para sa mga tao. Di ko na binalot yung gift wrap. Salamat sa mga dumalo sa inyo. Salamat sa Mighty para sa gig at chill lang to na pausok, hindi naman masyado. Maraming salamat.
Yeah, maraming salamat.
Nawala, nawala, men.
Yeah. Enjoy kayo, Flow G.
Na ano doon, nakat doon. Di ko to naintindihan yung setup. At yun lang muna for this stream, men. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nakaspot dyan. At kung di pa kayo, men, nakasubscribe, click nyo yung subscribe button dyan sa Gedli para at least, men, updated kayo sa mga ilalabas natin mga reaction video katulad nito, men. Ingat kayo palagi. Good vibes, subscribes. Peace!